Yo mga Lodi, so good morning, good morning. So hindi tayo muna ngayon babiyahe ngayong araw. Ito dire yung ano ah. Oh. Yung mga nasa ibabaw na to, yung baterya.
Piligpit yan. Dito lang naman ako nagwawalis.
Alright. So ito lang gamitin ko.
Ano isa?
Ito lang helmet natin mga Lodi, spare.
Ito?
Yun oh.
Tuyo na to.
Pinapatuyo ko. Ay, yung, yung blue?
Basa yung isa. Oo. Basa yung isa.
Alin?
Ito.
Basa pa?
Mm-mm.
Ayan ang gamitin mo. Kanya. Teka, ayusin ko muna pa. Hawakan mo lang yan.
Ano, kasi muna, magdala.
Ayusin muna natin kasi buksan ko mga Lodi para <clears throat> maano, mawala yung amoy niya. Yan oh. So binilad natin yung kanyang ano, yung mga gamit natin. Yun oh, okay na to. Okay. So ito mga Lodi, dito ko na lang to sa ilalim, yung rubber na to.
Saan mo nilagay mo? Yung black.
Ha?
Saan yung black? Ano?
Ayoko. Yun mga Lodi. So ayusin ko muna yung motmot. Huwag mong i- iwalay mo, magagasgas ka agad dyan. Kasi pag bago, iniingatan pa yan.
Pag luma, inaayos na.
Alright. Pag luma, bahala na siya. Kamikaze na yan. Alright mga Lodi. So yun, pupunta tayo sa recognition ni Ali Girl mga Lodi. So tapos mamaya punta kami ng bank. Magwi-withdraw kami ng konti pang down payment dun sa ating uh, kukuning bagong motmot mga Lodi. Alright, good morning. Yon mga Lodi, so what's up, good morning. So nandito na kami sa trese, kami ng Walter Mart kasi nandito uh, sa harap niya yung ating uh, bangko. Alright, nasa na ba si dala-dala niya ang aking helmet. Ayun, alright. So may bilihan pala dito ng mga pyesa mga Lodi. Si Inco, yun ang daming parts. May e-bike din pala si ano. Ano yan? Ah, dalawang certificate niya. Okay. Ah, dalawang award niya. Honda Click.
Most attentive child.
Alright. Ah.
Attentive. Ano?
So,
Attentive.
hindi kami nakaabot sa recognition ni Ali Girl kasi patapos na. Alright, so late na kami.
May bibili ako.
Ah, akin na yung aking bank book.
Alis mo yung
Alright, so yung bank book natin. So pera natin dyan. Pagpasok. Alright, so nan bangko. Alright, oh. Si P S Bank, pangalawang beses ko nang open dito kasi yung before pandemic, after pandemic, close account ko muna siya. Kasi ginamit natin yung pera niya pamkuha ng mutmut. Alright. So ngayon balik tayo ulit. Alright, morning. Mga Lodi, so nakapag uh, ano na tayo, nakapag uh, cash out na, uh, withdraw. So antayin na lang natin dito si Commander. Ito pala entrance. Uh, nasaan ba siya? So may enter mga Lodi. Nasaan ba yun? Okay. Alright, so bilihan ng mga Ingco. So maraming pyesa yan. So nandito pala ang P S A. Alright, saan ba si Missus? So silipin natin ang mga ano, mga genera-, genset. Ito mga Lodi, oh. Cutting disc. Alright. Ito maganda itong cut off saw. Genset cut off saw. So marami, oh, maraming ah, may gloves. Alright, so abangan si Commander sa labas mga Lodi. Sambay nagsusuot. So naka-withdraw na tayo ng pang down payment natin sa mutmut natin mamaya. Alright, sana makuha natin siya. Nasaan na? Alright, so antayin ko na lang dito mga Lodi sa labas. Baka sa Walter. Alright, so antayin na lang natin si Commander-in-Chief natin mga Lodi. So yun. Oh, bali kumuha tayo ng kaunting cash natin mga Lodi, uh, para sa down payment ng ating uh, si A D B Adventure Black. So papangalanan natin siya siguro si Black Panther. <laughs> Alright, kasi adventurer yun eh, si Black Panther. Yung pupunta natin. Alright. Yon mga Lodi, so good afternoon. So dito dito kami napadpad ni Kuya Mac dito sa Moto Central thirteen. Alright, so umaula, mambon. Alright, so meron din pala sila dito Bajaj Maxima. So yun oh. Moto Central Cavite. Ha?
Schedule na lang po kay ma'am si
Schedule. Okay, thank you, thank you. I-schedule na. Paano yung kung kung nasa biyahe ako? Nandun naman si Missus
Hmm. Sige po, i-ano na lang natin.
Oo.
Ah, kailan po ba kayo, bukas po ba available po kayo?
I-schedule. Mga possibly, mga
Kung available po kayo bukas, bukas po may pa, maipasa na rin po sa D I L.
Oo. Oo. Hmm.
Then, pag na-approve po kayo, pwede na rin po tayo mag-practice.
Ah, sige. O di, gagawin kong available yung sarili ko bukas. Para dyan. Sige.
Umaga naman po, eh, sir.
Oo. Tapos pagka na-approve na, balik na dito.
Oo, down na yun.
Oo. Okay. Thank you, thank you.
Thank you, sir.
Okay. So, yun. Uh, ano pa pala mga Lodi. So, <clears throat> babalikan pa natin si Right. Siyempre, C I. Uulan na. Yun, alright. So, uwi na kami dahil uulan na mga Lodi. Yun mga Lodi. So, may laro sana ng tropa. Umulan naman. Alright, umulan ng malakas. So, dahil walang bubong, hindi siya covered court. Postpone. Hello? Anong pagkain mo, girl? Ayaw mo? So, tinola tayo ngayon mga Lodi. Oh. So, bukas sana matapos na, tapos mailabas na natin si A D B one sixty. Okay, so antabayanan natin bukas kung magtatagumpay tayo mga Lodi. Awa ng Diyos, magtagumpay tayo. Alright, so postpone na naman ang laro nila. Kumaulan, so dadaan na lang natin sa kain mga Lodi. Tsaka konting dasal yung sana mailabas natin si A D B one sixty. Alright. So, uh, dito na lang tayo mga Lodi. So, peace. I'm out. Yo mga Lodi, so lumabas tayo ng bahay. Bumili tayo nitong ano kasi sira na yung ano natin, uh, drain plug uh, ni Red. So naglakad lang tayo. Diyan lang naman tayo sa labasan sa kanto. So ang nabili natin temporary muna yung ano, uh, tanso na may uh, gasket, yung may rubber mga Lodi. So yun, so ito ang ilalagay natin. Mukhang okay naman siya. Uh, temporary. Nag-order na rin tayo ng original sa uh, online sa Lazada. Nakakita tayo doon na mapares na bagong drain plug tsaka yung washer niya mga Lodi. So order na tayo. So sa susunod na change oil natin, yun na yung kakabit natin. Alright, kasi siyempre luma-luma na. one hundred twenty thousand kilometer na mula ngayon, mula nung bago. Yung pa rin yung drain plug niya. So nasira na yung pinaka washer niya, yung uh, aluminum washer. So masyado na siyang na-flat, na-flatten na sa tagal, sa kalas, higpit, kalas, higpit. So na-flatten na. So lumapad na na lumapad. So hindi na advisable na ibalik mga lodi. Alright, napansin ko na yun nung last uh, change oil ko eh. So hindi ko lang naisipan na mag-order pala. Yun, oh. So maglakad muna tayo kasi na-drain na natin ang langis uh, ni Red. Alright, so good morning, good morning sa mga bumabakbak dyan mga lodi. Ngayong Sabado, kahapon maulan, kagabi. So ngayon mga lodi, uh, hindi muna ako bumiyahe kasi may magsi-C I sa atin sa bahay doon sa Simoto Central, yung uh, kukuha na natin ng ating bagong mutmot si A D B one sixty mga lodi. So upgrade tayo from one two five na si Click na pinambabiyahe natin, si A D B na para mas matatag mga lodi, kasi alam mo naman tayo pag bumabiyahe tayo mga lodi, strike anywhere, strike everywhere. Yun, alright. So wala tayong area na pinipili. So biyahe lang tayo ng biyahe hanggang may trabaho. Alright, so yun, pabalik na ako mga lodi. Itong circle na to sa amin na to, malapit na. May tricycle na pila. Dahil mga lapit lang mga lodi, nilalakad ko lang talaga palabas. So luckily nakakuha tayo ng ano, ito, may rubber siya sa gitna. So konting higpit lang to, <clears throat> uh, wala nang singaw malamang kasi may gasket. Alright, good morning, good morning. Yon, nandito na tayo sa bahay mga lodi. Oh. So dalawa lang. Meron tayong motor pero ito yung gagamitin natin kasi ito eight hundred milliliters na. So gagamitin lang natin to sa isang mutmot natin, yung unang change oil niya. Alright, so itong gagamitin natin. Golf, okay din naman siya mga lodi, maganda, smooth. Tsaka unang-una eight hundred na to. Uh, sukat na kagad siya. Alright, naikabit pala na natin yung ano, lapag muna natin yung washer natin na bago. Drain plug na ikabit na natin mga lodi. Ayun oh. Alright, so ayun, nakabit na natin mga lodi. Alright. Ayun. So Tom Jones na tayo pero uh, tapusin muna natin ating ginagawa. Anong ulam?
Talong.
Prito. Okay, alright. So, yung eight hundred. So, buksan na natin ito mga lodi. Okay, alright. So, yun mga lodi. Ganito pala yung mga lodi, oh. Na natin. May nozzle pala siyang salinan mga lodi, oh. Kung gusto mong di nabubuksan. Ito, oh. Ayan, oh. May nozzle siya. So, madali na siyang i-ano, kung kahit wala tayong imbudo. Yun, alright. So, dahil may imbudo na tayo nakakabit dun, hindi na natin kailangan. So, tapos, yun, oh, babalik yan, may lock. Alright, so hindi na natin kailangan. Mayroon man tayong imbudo. Alright. So, eight hundred milliliters mga lodi. So, hindi na natin kailangan magbawas. Salin na lang. Yun. Tabi na lang natin ang mga, tinatabi ko na lang yung mga bote, mga lodi na. Mga pinagpalitan natin, mga used oil. In binabalik natin kagaya nito. Yun, oh, may used oil yan. So, binibigay natin tropa na gumagamit ng ano, Kalandi used oil. Yun, okay. Alright, so salin na natin. Yun, mga lodi. Yung sa, ano yung mga lodi, yung sa carbon cleaner ni Honda, yun ang ginamit natin na ano, na imbudo. Oops, muntik na. Muntik na natin di may shoot. Yun. So, dahan-dahan lang ang salin natin. Wala nang control-control to, diretso na kasi eight hundred, sakto na. Muntik pa mag-spill kasi kaliwa ang gamit natin mga lodi. Eh, right-handed tayo. Eh, kailangan ng cellphone natin eh. Aga, hawak-hawak natin para makapag-video tayo mga lodi. Alright, so ubusin natin yan. Kagandahan natin ito. Sag-, sagad na sagad yan mga lodi kasi swak na swak yung labi niyan. Yan o. Swak na swak yan. Eh, ganun natin ng masagad. Yan o. Sagad na sagad yan mga lodi. Simot na simot ibaga, kumbaga. Alright. Yun o. So golf, okay naman ang golf mga lodi kasi alam mo naman ginagamit yan sa ano talaga. Matagal na sila sa langis. Alam ko golf Dubai ito mga lodi. Kaya mas mura siguro sa Motul kasi si Motul American brand. Yun, okay. Alright. So naisalin natin. Simot na. Ano? Wala nang laman, simot na. Alright. Okay, so ayusin na natin yung mga lodi. Higpitan na natin ang dapat higpitan, tapos ibalik na dapat ibalik. Okay, alright. Yun, okay mga lodi. So na-chase oil na natin siya. Okay na. So kailangan na lang natin iikot. So pinapaandar muna natin siya mga lodi. Alright, so Tahimik na tahimik pa siya mga lodi. So wala pang bukas ang makina yan. So pinapalitan lang na, tensioner lang napalitan natin dito. Tapos uh, siyempre may minsan palinis tayo ng throttle pagka medyo palyado at mamatay na. Tsaka panggilid lang maintenance nito kadalasan. Uh, bola, slider, tsaka belt. Tsaka siyempre kailangan i-check natin ang ano, yung ating mga pulley, pulley drive set. Yon, alright. Bell niyan mga lodi, yung original bell, yung pinag pina-regroove natin. So meron di tayo ditong bell na original na hindi naka-regroove. So yun ang ikakabit natin sa susunod mga lodi. Alright. So natin. So road test muna kami ni Red. Naka-red din pala tayo. Ayan o. Emirates Fly Better. Alright. Arsenal. So okay, alright. So okay na. So wala nang kaba-kaba ang ating uh, mot-mot na naman ngayon, bagong change oil. Uh, dahil tagulan talagang kailangan alaga. Alright. Yun mga lodi. So pumunta na pala kanina, na C I na tayo mga lodi.
Ganun. Nagbablog pa si Dada.
So antayin na lang natin tumawag. So today is Saturday. Sunday wala silang opisina, baka Monday mga lodi. Kaya bukas uh, baka biyahe muna tayo mga lodi. So ano oras ba?
Da, tapos ka na?
Six.
six P M Lodi oh. Alright, so kain muna tayo. Ang ulam namin ay masarap na sinigang. Nandito si Ali Girl oh. Sinigang, ang dami mo namang ulam.
Share kami.
Yun oh, sinigang. At meron tayong Royal True Orange. Mga lodi, antabayan na natin. So, na-excite na rin ako. Si Missus excite na rin yan eh.
Kulay black.
Alright. Ha?
Kulay black.
Walang black eh. White talaga. Wala tayong magagawa. Yun ang, yun ang uh, kulay na available.
Ma, gusto ko na.
Wait lang.
Alright, so we'll see kung makukuha natin na siya at may uwi na natin siya sa Monday.
Wait.
Alright, so yun mga lodi. So hanggang dito na lang siguro. So maulan pala kanina. So yun. Peace. I'm out. Yo mga lodi. So good morning, good morning. So today is Monday. So sana hindi marinig, may tugtugan na naman sa labas namin. So time na ng A M mga morning, ang mga morning mga lodi. Alright, so babala tayo ng saging. Yun, no. So lalagay natin sa dinuguan. Kailangan may gata ka. May gata ka na ba?
Yun, magluluto kami ng dinuguan na ni Commander. Yun. So siyempre babalatan muna natin itong saging na saba. Alright, yung uh, kinuha natin yan doon sa tropa, hiningi natin ng isang araw. So ito yung pinakadulo sa pinaka ano, so maliliit. So panggulay natin. Alright, so panghalo. So habang nag-aantay din tayo ng tawag ni kaibigan Moto Central thirteen Martires. So kasi baka ngayon yung ano natin eh, bigla tayong tawagan at uh, magda-down payment tayo kung papasa. Sana mapasa tayo sa kanilang ano, sa yung screening department nila, sa mapasa tayo mga lodi para matawagan tayo at uh, makuha na natin si A D B one sixty. Yun, alright. Ganun talaga, ano lang yan. Yung bird, final verdict doon sa kanilang uh, ano, ano ba ito? Uh, anong department ba yun? Basta yung mga lodi. So, yun. Alright, sa opisina nila. So, sana alas diyes pa naman. So, possibly daw kasi mga Monday. Kasi na C I na tayo nung uh, Saturday. Positive naman palagay ko. So, bahala na si God, si Lord. Kung talaga ibibigay sa atin, ay para sa atin yun mga lodi ko. Alright, so uh, nagpagupit muna tayo kasi mahaba ng buhok natin. Uh, so, magluto kami. Alright. So, alas diyes na rin pala halos mga lodi. So, good morning, good morning. So, bumabakbak dyan. Happy Monday, mga lodi. Uh, keep safe, ride safe, tsaka stay safe. So, dala kayo ng, siyempre, baon ng kapote. Kasi maulan na mga lodi, tagulan na. Okay, alright. Good morning, good morning. Keep safe. Oh, mga lodi, so good afternoon, good afternoon. So lumabas pala kami ni Missus kasi inalam namin ang status ng application natin kay A D B sa ano mga lodi, sa Moto Central. So uh, kaya pala hindi tumatawag sa atin, hindi nag-text uh, man lang. Uh, sa nagbuti nag-decide kami na puntahan namin at alamin ang status. So sa nakakalungkot na balita mga lodi ay uh, disapprove tayo kay Moto Central. So di lang natin kasi alam kung anong batayan ng ano nila eh. Approval tsaka disapproval, kung anong status ang kanilang tinitingnan. So wala tayong magagawa mga lodi, ganun talaga. So hindi na hindi natin nakuha si A D B doon. So hindi lang naman din sila ang uh, ano ang Uh, motorcycle dealer. So marami pa namang iba. So nagsubok kami sa iba. Uh, ngayon lang, kaalis lang namin doon kay uh, Motor Trade naman sa trese sa harap ng City Hall. So uh, sana uh, palarin tayo. So hindi natin titigilan yan hanggang di natin makuha si eh, ano. Buti na lang bumiyahe ko kahapon. Umulan! Gilid muna. Wala, biglang ulan eh, no? Kanina pa kasi madilim. So lakas ang ulan mga lodi, oh. Wala sila. Lumakas lalo. Lumak Okay, alright. So uwi muna ako sa bahay mga lodi. Sa lalabas din ako mamaya-maya para magpa-print. Uh, mag-screenshot tayo ng binahe natin kahapon. Uh, at saka yung ating profile, kailangan natin na uh, screenshot. Alright. Good afternoon. So, yun. Yung mga lodi, so nandito na tayo sa bahay. So, may wifi na tayo dito. Mag uh, screenshot tayo. Siyempre, kakain tayo. Merienda natin, no? May dinuguan. Alright. So, merienda tayo. Ating kanin. Sarap sana magkape eh. Kaya lang medyo iniwasan natin ang kape na. Sa umaga lang tayo nagkakape mga lodi. Okay, alright. So, yun, mag-screenshot muna tayo ng mga binahe natin kahapon mga lodi. Okay, alright. So, kasi magpapaprint tayo. Alright. Si Primo, oh. Primo, eh, oh. Excited siya nang umuwi kami. Eh. Gantay siya sa pinto. Ha? Ayaw mo doon sa apartment? Maiyak ka doon pag iniwan. Dito kasi sanay siya. Eh. Antay lang siya sa pinto. Siya. Okay, right mga lodi.